Mga ka-rider, ako nga pala si Jairus Sino Maglangit. Ngayon, mamimigay tayo ng pyesa. Kasi yung mga pyesa na ipamimigay ko, yung mga pinaglumaan ko na. Ito kasi, hindi ko na kasi ito magagamit. Itong pyesa na to, bagay na bagay ito sa mga beginner din. Katulad ko rin. Pero, okay na rin ito sa kanya. Ito yun. Port. Yan, port. Ito ibibigay sa kanya. Isang port, bars. Yan. Hindi ko alam kung anong sukat ng bars na yan, pero bagay yan sa mga pang-beginner. Tapos ito yung rim set. Yung isa double wall, yung isa second wall lang yun, hindi double wall ito isa eh. Pero okay na rin para sa kanya. Kasi nagpa-practice pa naman siya, naglalaro eh. Kaya ito, may frame naman siya. Bibigay ko sa kanya yung frame ko, kaso may frame na siya eh. Kasi yung pinaglumaan ni Christian na frame, bibigay din niya sa pinsan niya. Kasi yun, basta ibibigay natin ito mamaya. Ngayon, puntahan natin siya sa mismong trabaho kasi sabi sa kanya, hintayin niya ako dun sa gas station para mabigay ko sa kanya yung parts. Diba? Okay ba? Ito na yung bibigyan natin ng parts. Pinsan ni Christian. Mga pala yung bibigyan natin. Isang port, bar, tapos rim set. Ito, bagay na sa beginner. Kaya, ito. Yan. Ano sabi mo dyan sa parts?
Ganda, thank you. Makabuo na lang ng bike.
Ha?
Makabuo na ng bike.
Yung isa niya hindi double wall ah. Pero okay na rin yan para sa'yo. Tapos itong double wall, ito ilagay mo sa likod. Ano, okay ka na dyan? Sige. Ingat ka. Wala pa na eh. Ngayon guys, uwi na siya. Kaya yun, hindi ko naman kasi magagamit yun. Kaya <laughs> ayun, dito na natapos yung ano, video natin.